誘われるまま染まる toxic 見たことないディープな世界へ。
狂わせるような甘い蜜はトゲをまとう Five flavors。
Alright, alright. Good afternoon mga kabakyard. Welcome po, welcome sa ating uh, munting crayfish backyard. So, ayan po, for today's video ay uh, ipapakita ko po sa inyo na magse-separate tayo ng mga tinatawag na shooters or yung mga mabilis po na lumalaki sa isang batch ng uh, craylings. Ayan, kung makikita nyo po, nandito po yung mga Uh, craylings po natin na uh, may medyo maliliit, medyo malalaki yung iba din. So inahon po natin to sa ating uh, pan para po ma uh, separate na natin yung mga shooters. Ayan po. Ito po mga kabakyard, ayan, naihiwalay na po natin kasi po uh, pag hindi po natin to hiniwalay, ayan po, uh, kung mapapansin nyo, advance po ang paglaki nila kumpara sa mga kapatid nila. So pag hindi po ni natin to ihiwalay ay uh, mataas po ang chance na ibuli nila yung maliliit pa at uh, pwedeng mamatay or pwede na lang uh, paglaruan, tatanggalan ng kagat. The end of the day, pwede na lang kainin, okay? So ayan po, uh, dapat po uh, pag may malalaki na, uh, unti-unti nyo na po silang ihihiwalay or i-separate na naman ang lagayan. Ayan mga kabakyard, kitang-kita nyo naman, healthy healthy po. So ayan po, uh, marami-rami rin po yung mga nahiwalay natin at uh, ilalagay naman sa uh, ibang mga uh, ibang pond, okay? So yung maliliit po na natira is at is pa rin, ibabalik natin sa dati nilang lagayan para makabuelo naman po sa paglaki. Okay? Ayan mga kabakyard. Yan lang po ang ating uh, video for today. Uh, konting kaalaman, tips, at uh, sa mga bago po dyan, uh, please subscribe na lang po at share ng ating mga video para uh, mas marami pa po ang matulungan natin at ma-share ng mga newbie sa ating pag-crayfish. Okay, goodbye, goodbye mga kabakyard, and thank you.